Sa panahong usong-uso, ang sumabay sa uso, dapat bantayan mo sarili mo. Ang desisyon natin ang may kapangyarihang ibahin ang direksyon ng buhay natin. May mga tamang desisyon na bagamat magdadala sa iyo sa mga challenges, ay bandang huli magdudulot ng magagandang bunga. Meron din namang mga desisyon na pwedeng sumira sa magandang buhay. Desisyon na makapagpapalubog sa iyo at magpapasalimuot sa buhay mo. Maraming bagay ang umaapekto sa ating mga desisyon at isa na dito yung pagnanais na makipagsabayan sa iba. Yung mentality na dapat kung meron sila, meron ka din. Yung kahit hindi naman kayo pareho ng kakayahan, eh minsan pinipilit mong makipagsabayan. Sabi nga ng iba, hindi na baling baon sa utang, basta merong iyayabang. O minsan kahit na hindi mo naman intensyon na iyabang, pero pressured ka pa din makipagsabayan. Yun bang kahit nag-aaway na kayo ng misis mo, ng pamilya mo, eh sige pa rin. Kapag nararanasan mo yan, tandaan mo ito. Ang lakas mo ay hindi nasusukat sa kakayahan mong sumabay sa iba, kundi sa kakayahan mong magsabi ng hindi para sa akin yan o kaya hindi muna ngayon. Hindi madaling sabihin yan dahil para masabi mo yan ay kailangan mong magpakumbaba at maging sensitibo sa mga taong nasa buhay mo na marahil ay maaapektuhan sa pagnanais mong makipagsabayan. Sabi nga sa Bible, sapagkat kung saan umiiral ang pagkainggit at pagkamakasarili, nandoon din ang kaguluhan at lahat ng uri ng kasamaan. Sabay ngayon, pulubi later. Sabay ngayon, away later. Sabay ngayon, iyak later. O gusto mo ba yan? Nakabuntot pala ang kaguluhan at lahat ng uri ng kasamaan sa pagkainggit at pagkamakasarili. Yan ang dahilan kung bakit tuwing gusto mong makipagsabayan, eh dapat ka munang mag-isip-isip kung saan ka dadalhin ng ganyang pagnanais. Ang tunay na kasiyahan ay hindi sa acquisition nakakamtan, kundi sa appreciation ng kung ano ang meron ka na. Hindi naman masama ang magkaroon pa. Basta nasa tama ang motibo, pamamaraan at dahilan. Pwede namang panalo pa din ang buhay mo kahit hindi ka makipagsabayan. Basta alam mong magtuon sa lalong mahalaga. Hindi kawawa ang taong nilalabanan ng pagnanais na makipagsabayan. Tandaan mo yan at asa ka pa ha?